So ano, tingin muna tayo ng mga pamain natin mga kahok. Wala pa tayong fishing sa ngayon. So tingnan muna natin, tingnan natin kung may makalawang na ating ano, ating fishing lure. So yun, fishing lure natin na multong hipon. Orange yung ulo. Bagong bago pa yan mga kahok. Hindi pa natin ito nagagamit. May nag-fishing kami, hindi ko ito nagamit ang ano na to kasi yung ginamit ko ito. Itong lure na to, to. Itong ginamit ko. Harvest ako. Nag-harvest ako dito eh. Dito. Sa ano na to. Ito. Tapos, ang talas ng hook. Upgraded na lahat yan. Split ring niya, pati hook niya. Ano? Dalawa lang yung ganyan ko. So, ito naman yung atin ating silver na may pulang anong panga. Yung tiko na yung ano, yung treble hook niya. Papalitan natin to. Papalitan natin to ng bago. Yung treble hook niya. Eh, mabilis na ito mag-unat pag kinagatan ng ano ng malalaki. Iwalay natin to, papalitan natin yan. Ito multong hipon natin. Kakulay niya yung ano, yung six gram natin. Ito six, six gram na ano to, yung bigat niya na lure natin. Kakulay nito. Pero ito kasi medyo dilaw-dilaw yung ulo niya. Ito banat na to eh. Ginagamit to ni Master Clint pag mag-fishing kami. Hiniram niya to yung lure ko natin. Shout out sa'yo, Master Clint. <laughs> Palagi siyang maharvest dito ng mga isda eh. Lapo kadalasan. So, hindi na natin to ano, palitan na natin yung split, split ring niya. Masyado malaki kasi yung split ring niya. So, yan. Ito naman yung nakahuli ng mga ano din, malaking kanuping. Binigay ito sa ni Master ano, Tone, ah, Tone, Toledo. Yan. Yan. Nakadali ito malaking kanuping. Yan ang kagat ng malaking kanuping sa inyo. Ano. Nasa ano na rin eh. Malapit-lapit na siya isang kilo. Hindi ko lang na-videohan yung last time ko, last na video ko eh. Yung update ko na video yan, oh. Kagat ng kanuping sa kanya. So hindi na natin ito papalitan kasi goods naman to eh. Matalas to yung ano nito, yung hook nito. Muntik na ako nadali sa kuko nito eh. Sugat yung ano ko eh. Kuko. Ito yung ano ng kuko ko. Kanina. Yan oh.
Kung kita, kita ba? Yan o, yung may puti na yan. Nakabitan niya yan eh. Buti hindi bumaon. Kung bumaon talaga, mas mahirap kukunin ng hook na yan. <laughs> Yun. Yung pamain natin. Yung hindi natin. Tapos, ito. Ito, ginagamit din to ni Master Clint. Yung ano na to, yung lure na to. Humaharbis din to eh. Humaharbis siya ng ano dito, mga lapo na malalaki. So, papalitan natin ito treble hook na ito pag dumating yung treble hook na in-order natin na eight, ano, number eight. Yun. nine grams to eh. Tapos ito, nine grams, pero ang laki niya pang six grams. Yan o. Nagamit ko na ito pero yung hook niya hindi masyado kinalawang. Ito, pampalitan ko ito mga, ng mga hook, mga ka-hook. Yung split ring niya okay. Hook lang ang ano, yung hindi upgraded kasi. Yan, hindi up, upgraded yan. Ito pang Alaconda style yung ano na to, lure na to. Ayan. Mga ano to. Ayan. Ito, pampalitan natin ito. Ito pang pakwan style. Ang kulay niya. Tapos, yan. Palitan ko yan. Bali, may treble hook naman ako. Kaso, hindi pang nine grams yung laki. Ito. May Pudidi lure tayo. Pero hindi siya yung original na Pudidi. Ano to? Siya rin, uh, sa ano to? Siya hinuya ko yata nabili. Tag ano lang, tag fifty. <laughs> Pero, pag ganito, harvest to. Mga lure na to. Upgraded yung mga hook na yan. Lahat to. Ito. Yan, bugbog na tong lure na to. Pero ginagamit ko pa to eh. Madalas kong ginagamit to. eight grams din pala yung mga ano na to bigat. Ay, six. six pala. Ito naman ay, ang bigat nito, four lang. four, four grams. So, pinalitan natin mga hook. Medyo nagbigat-bigat sa konti. Yan. Tapos, yung mga ginagawa ko na kagad na may mga leader line ko na may mga snap kagad para once na maputulan man tayo, hindi natin maputol-putol sa leader line natin. Yan. Then nilagyan ko ng snap para dugtong na lang. Tapos ito yung unang mga snap na ano, mga leader line natin, unang snap. Pinaputol-putol ko lang kagad. Yan, mga soft bait natin.
five grams pala yung ano niya. Yung sa sukat, pang five grams. Madami din yan. So, yun. Palitan muna natin to yung ano nito, split ring. Pati treble hook. Yun, yun, abang na. Post ko lang muna. So, yun mga kahok. Ang gamit nating split ring na ipapalit natin ay number, ano, number two to siya, number two. Medyo malaki-laki din siya kaunti. Number two. Pero sakto naman siya, five grams siya. Number two, dalawa. Papalitan natin yan. Tapos yung gamit nating hook ay pang five grams din. Hmm. Bali, apat. Palitan natin yan. So yan, palitan lang muna natin mga kahok. So yun mga kahok. Napalitan na natin. Hmm. Hmm, hook at saka na split ring. Yung hook niya, makapal tong hook niya. Hmm, makapal. At saka sobrang talas. Stainless siya, stainless. Hmm. Hmm. Ah, liwanag kasi. Eh, yan natin dito. Yan siya. Hmm. Hindi naman nagkaka, ano yan, nagkakasabitan yung dalawang hook na to kasi malayo sa isa't isa. Hindi siya nagkakasabitan. Malayo. Na ano ko na rin, ano, malayo, hindi siya masabit. So, ganun din yung isa, napalitan na natin ng treble hook. Yung split hook, hindi na natin ano kasi matibay pa naman eh. Kunti lang ano niya. Medyo pula-pula na ang kalawang. Hmm. Ayun. Wala nang mata yan. Dalawa yan. <laughs> So yun lang mga kahok. Yun lang yung gamit ko pang ano, mga bala ko sa isda, mga fishing lure. So yun. Ito lang yung ano ko, yung lure box. So sa muli, hanggang dito na lang. Bye bye.